Good morning mga kapatid ko kay Kristo. Good morning mga kaigsunan. Nandito tayo ngayon sa Cebu. Kasama natin si Kuya Romy, si Brother Mando, at si Brother Randy.
Hi.
Pakita ka naman, Brother Randy.
Hi, hi bro, bro.
Ayan, so uh, marami tayong pupuntahan ngayon na lugar.
Hi.
Bali, anim na lugar po ang pupuntahan natin. Bibigay po tayo ng konting tulong, bigas para sa mga kapatid natin na tinamaan ng Bagyong Tino. At uh, dito naman si, taga saan ka, Kuya Romy?
Dito na, Lapu-Lapu.
Lapu-Lapu. So uh, may mga apekto yung Lapu-Lapu, no? So okay ra, naibayad gamay, no? Brother Mando, Cordoba, okay ra, Cordoba, no?
Cordoba. Okay ra sab sa ah, bro.
Okay ra sab, okay ra sab diri sa Cordoba. Sa apat na lugar yung tinamaan na matindi. Compostela, Liloan, Mandaue, and Talisay. Nandito na po tayo sa Kotkot, Liloan. Isa sa pinakamatinding tinamaan. Dito may pinakamaraming uh, namatay. So makikita natin may tubig pa din. Sa yung mga gamit nila, no? Talagang napakataas ng uh, tubig dito. Nakita niyo yung mga gamit nila, oh. Nakakalat na lang. Mahirap pa rin daanan, walang tubig, walang kuryente, wala rin signal dito. Pero ayan yung mga gamit nila sa labas, nakakalat lang. Iba naglilinis pa. Ayan, mga uh, gamit nila. Wala na yan, tapon na lahat yan. Nandito na po tayo mga kapatid sa Liloan chapter natin. No? Pumasok din po tayo sa isang subdivision dahil uh, magkakagulo po kung doon po tayo sa labas mamimigay ng ating mga bigas para sa ating mga kapatid. Makita natin, ano? Ayan, no? Naglilinis pa rin sila, kapal pa rin ang putik. Nasirang sasakyan, at least yung mga aso ay maayos sila dito. So busy-busy po yung mga tao, naglilinis dito. Ayan, mga sirang motor, inaayos nila yung mga sirang motor. Mga nakakalat na gamit dito sa labas. Ang dami-dami, ayan, no? Subdivision po at si Santo Niño. Nandito, nag-iisa. Kita pa natin si Santo Niño. Palabas niya, makikita rin. So maraming gamit, nakakalat. Busy-busy yung mga tao sa paglilinis. Mga sirang sasakyan, mga gamit na hindi na mapakinabangan, nasa labas na. At uh, ayan, yung mga workers natin, tuloy na nagbibigay ng uh, ayuda sa mga kapatid natin na biktima dito sa area na ito. Nagtataka ka rin talaga, iba talaga ang Pinoy, no? Makita mo sila, nakangiti pa rin. Kahit na nahihirapan, pero ayan, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy lang tayo sa pananalig sa Diyos.
Ito yung uh, sasakyan ng member natin, Brother Alan, Brother Marlon. Sasakay kayo dito. Ayan, lubog na lubog. Sasakyan ni Brother Dodo.
Two, three months.
Ay, puro putik talaga. Nalubog talaga sa tubig. Ayun, magbinisaya lang ka, no?
Oh, Bisaya. Pwede sa Tagalog.
Ayun, kasi mahirapan sila sa kalisod.
Para makaintindi yung taga Maynila.
Ah. <laughs> Sige.
Para para maraming biyaya. <laughs> Ah, joke lang, joke lang.
<laughs> Sige, so uh, good afternoon. Uh, dito tayo ngayon sa Cotcot, Liloan. Kasama natin ang isang masipag at gwapong-gwapong manggagawa.
Yes, bro. Amen.
<laughs> Si Brother Dudo.
Tama yan.
So, kumusta bro?
Ayos lang.
Ayos lang. So, kumusta naman?
Ayos lang. So, kahit, oo, kahit ganito nangyari sa amin, laban lang kasi ganito naman ang buhay.
Maraming nawala, di ba, no?
No, hindi natin alam, hindi natin pinapangarap na maging ganito ang pangyayari, pero siguro ito yung ano ni Lord, Divine Mercy, na mangyayari ito kasi mayroon siyang mga ibang dahilan, magandang plano.
Mas magandang plano.
Pero sa isip ng tao, siguro masakit, lalo na pag dami naming gamit, mga sasakyan, nawala.
Siyempre, oo. Nawala. Walang wala lang papakinabangan, no?
Wala na.
Sira na lahat.
Almost lahat sira, lalo na itong mga hanap buhay ko.
Kasi mataas, di ba? Hanggang halos bubong na nito.
Oo.
Oh.
Lagpas dyan sa may gate na yan, no?
Okay.
Diyan kalalim yung baha, oh.
So, sa bahay, gano'n na rin.
Ganun din sa loob. Putik.
Lapok.
So, oo, lapok. First time namin na ganito, pero sa una, mapaiyak ka na hindi mo maramdaman kung may saya pa bang mang bukas na darating, pero
Okay. Hmm. Nagpapasko pa man din, ano?
oh, sawa ng Diyos, kahit papaano, mayroon namang mga friends tumutulong, nag <laughs> nag ano, nag uh, maymay na ganun talaga ang buhay.
Hmm.
No, hindi lang ikaw ang naganyan, marami kayo. No, hindi lang dito ang Summerville ang nabahaan, kundi buong Cotcot, Talisay, Minglanilla, ano, Mandaue.
Marami pa lugar, oh. Kahapon, galing kami Talisay, grabe, oh. Sa Mandaue, may area din na ano. So marami, grabe yung damage nitong si Tino sa Cebu, no?
Ganun din. So,
So pati sasakyan mo, sira, di ba?
ayo.
Wala na to. Hindi na mabuksan, ano?
Wala na, nalak, nalak to, hindi na mabuksan.
Nalak na, no? So ilang buwan pa lang to?
Pati motor. Ito sa akin, mag two months pa lang.
Two months. <laughs> Grabe. Two months pa lang, no?
So, saglit lang. Saglit lang pinahiram ni Lord sa akin.
Covered pa na insurance to.
Opo, Robert.
Pero ang problema lang, eh, panghanap buhay mo to, di ba?
Mm, panghanap buhay.
So paano kita ngayon?
Wala, balik na naman sa motor. Kaso motor ko, ipapayos pa rin, pero kahit papaano, pakasurvive din.
Motor, habal-habal. So may panggastos ka naman.
Yun lang. <laughs> Yun ang tanong. <laughs>
<laughs> So sige. Anyway, yun naman ang ano natin. So kung natulong-tulong lang. So magbibigay lang ng konting tulong sa atin. Galing to sa mga kapatid natin, ano?
Ba?
Na nagtulong-tulong. So Sa, sa inyo talaga yan. So, bilangin mo na lang, baka kulang.
Friends, salamat po sa inyo.
five thousand yan.
Kung may kulang man to, sila na, sila na nagbawas nito, lalo na tong tao na to.
Baka kinuha na ni Brother John eh. <laughs> So, galing yan sa mga kapatid natin. So, kung magpapasalamat, sila yon, hindi kami. Kami, instrumento lang naman.
Amen. So friends, salamat sa nagbigay nito, no?
So, sila yon.
Kahit papaano.
Pantowing din yan, pantowing, konti na lang.
Amen. <laughs>
Kasi five five, di ba?
Oo.
So, five hundred na lang, Brother Mando. Pwede na pantowing. <laughs> So, ano masasabi mo sa mga kapatid natin, no? Na, na biktima rin, kagaya mo, siyempre.
Ah, sa mga
Hindi, kasi sa Cebu, marami kayo, hindi lang ikaw eh.
sa mga nabiktima gaya na namin na nabahaan din, laban lang tayo, huwag tayong susuko. Kasi binuhay tayo ni Lord, may paraan yan, may bago siyang ibibigay para sa atin. Kaya pangako ni Lord, hindi hindi niya iano yan, baliwala, kundi tutuhanin niya yan. Kaya laban lang, pray lang tayo. So hindi tayo pwedeng mawala sa community, kundi patuloy pa rin. Amen.
Amen. Sige, thank you.
Thank you, Lord.
Thank you. Thank you, bro. Thank you, bro. God bless, ha?
Aba, grabe.
<laughs> Ade, five hundred. Eh, pantowing na, pantowing na. <laughs>
Thank you.
Para sa mga nais tumulong sa Biyayang Bigas, maaari kayong mag-donate sa GCash number na makikita sa screen o mag-message sa aming Facebook page, Friends of the Divine Mercy. Anumang halaga, malaki man o maliit, ay lubos naming pinasasalamatan at nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan.